Eh paano daw kung ang, ang bata naka may mga bracelet bracelet tapos bininyagan? So ano ba ano ba valid ba daw 'yon na may effect ba yung yung sakramento, uh, Bro Wendell?
May nakita akong mga magpabinyag, pero yung mga anak nila ay may mga nakasuot na kulay pula para sa sumpa ng usog. Ang tanong, valid ba ang binyag? Yes, valid ang binyag. Ang problema lang, kahit valid ang binyag, merong syncretism. At tandaan natin na sa binyag, merong part dyan ang renewal of baptism promises. Lalo na sa mga ninang at ninong, di po ba? Ano po ba ang itanong? Do you reject Satan? I do. And all his works? I do. And all his empty promises? I do. Yun po. Pero ang problema, kahit pa nag-I do na, do you reject Satan? Hindi nila alam na yun palang ginagawa nila, lalo na superstitious belief, ay Catechism of the Catholic Church twenty-one thirty-eight, superstition is a total departure of the worship that we give to the true God. Although valid ang binyag, ngunit may pintuan pa rin nananatili dahil hindi nila alam na sa renewal din ng baptism promises, yung tanong, do you reject Satan and all his works and all his empty promises? Yung ginagawa nila, works ni Satan, empty promises pa rin. Yun.